Napakagaling ng batang nasa kanyang harapan kaya tinabunan pa niya ng putik ang kanyang sarili upang makahuli ng isda ang palengke. Hinawakan ito sa kanyang mga kamay at iniunat ng kaunti. Kung tutuusin, walang nakakaalam kung anong uri ng malalaking isda ang nasa ilalim ng tubig, ngunit ang mga simpleng operasyon ay hindi nakakaakit ng malalaking isda sa kanya at inilagay sa lambat ng isda. Ang paggawa ng isang pugad na tulad nito ay maaaring magkaroon ng isang mahimalang epekto para tumahimik. Dahil masyadong mahaba ang oras, hindi man lang pinansin ng bata ang kanyang idlip at nakatulog ng mahigit kalahating oras hanggang sa tumunog ang malalaking isda sa tubig sa kanyang harapan. Ang malakas na pagbuhos ng tubig ay tila nakakaakit ng espesyal na atensyon, isang mataas na presyo ng hindi bababa sa limandaan gramo bawat libra sa merkado.
Antenang Pinoy, like and subscribe. Maraming salamat.